Sir, tulungan niyo po ako. Lagi ako sinasaktan ng amo ko. Nagtatrabaho po ako dito sa Kuwait. Lagi ako sinasaktan dito. Hinila niya ako, tumama yung ulo ko sa cabinet. Bumagsak ako sa sahig. Kaya tulungan niyo po ako. Ayoko na po dito.
Ma'am Renalyn?
Ma'am.
Hello ma'am, ma'am magandang ah, hapon po sa inyo. Ah, nabanggit niyo po na kayo po ay sinasaktan ng inyong anak ng inyong amo, tama po?
Special child po siya.
Ano po yung ginawa sa inyo, ma'am? Nabanggit niyo, sabi niyo na untog kayo sa sahig.
Ma'am, yung amo ko yun, ma'am. <laughs> Yung amo ko yun, nagalit siya sa'kin.
Bakit daw po?
Hindi ko nagawa yung gusto niya. Nagalit siya sa'kin, hindi ko nagawa yung gusto niya. Tapos tapos hinila niya ako kasi may pinapagawa siya. Tapos tumama ako sa cabinet.
Mm.
Tumama po ako sa cabinet tapos yung cabinet po, malapit lang po dun sa may lababo, sa may ano, bigla po ako nadulas, tumama po yung ulo ko, tumama din po ulit sa sa sahig, dalawang beses po tumama.
Okay. M- ah, ma- Ma'am Renalyn, kayo... Mm-mm. Ma'am Renalyn, kayo po ba ay napagamot na po?
Hindi po, hindi po.
Hindi pa po kayo napapatignan ng doktor?
Hindi pa daw po, attorney.
Okay. Ma'am, saan po kayo may tama ngayon? Sa ulo? Tama po ba?
Hindi, nung nakaraan po yun ma'am, tapos ngayon wala na po, hindi na po naulit yung pananakit niya.
Okay.
Tapos yung yung anak niya po lagi po ako sinasaktan, ito yung kamay ko,
Pamangkin ko po, palaki ko pa.
Pa- sige ma'am, ipakita niyo po para makita po ng mga manonood natin.
maga yung kamay ko.
Ano po ang ginagawa sa inyo ng anak niya?
Pinupukpok po ako sa ulo, sinasabunutan. Eh, ito po yung kamay ko.
Bakit hindi po pinipigilan ng amo ninyo ang anak niya?
Ma'am, pinipigilan kasi nahuhuli na po siya sa aksyon, lagi na po siyang <laughs> Operasyon lang po, tapos na po yung ano, pananakit niya.
Gaano na po kayo katagal na sinasaktan ng anak ng inyong amo, ma'am?
Seven seven months na po.
Seven months na po. At nasabi niyo na po ba ito sa inyong amo, ma'am, sa ah, agency ninyo?
Alam alam Ma'am, nagsabi po ako sa agency, wala po silang aksyon. Sabi ko, kunin na ako dito.
Mm.
Tulungan nila ako makaalis dito. Hindi nila ako pinansin.
Ma'am, gaano na po ninyo katagal nalaman na sinasaktan po ang inyong pamangkin?
Ma'am, hindi po yan nagsusumbong sa akin.
Mm-mm.
Ang sabi lang po sa akin yan, Ano, laban lang tayo mama, laban lang.
Mm.
Tapos po, pag po inatawagan ko yan, laging sagot sa akin, busy, busy ako ma, busy.
Mm.
Tapos ma'am, nung sabi ko, bakit ganito? Lagi naman siyang tumatawag.
Mm.
Ba't ganito? Lagi niyang sinasabing busy, busy. Ay, gusto pong kausapin ng mga anak.
Mm.
Eh, wala po. Lagi ang sagot niya sa akin, busy siya. Tapos minsan po, yung nakausap ko siya, tinatago po niya yung mukha niya.
Hmm.
Tapos yung braso po niya, tinatago niya. Sabi ko, ano ba yan? Ba't ikaw ay nagtatago? Ano ang dahilan?
Hmm.
Yun po pala, nasabi niya na sinaktan daw po siya ng kanyang amo. Sabi ko, bakit mo tinatago sa amin?
Okay.
Yung F R A niyo po, nasabihan niyo na po ba tungkol po dito sa nangyayari sa inyo? Hmm.
Nagsabi po ako sa kanya, nagsabi po ako na tulungan niya ako.
Hmm.
Lumapit po ako sa kanya, sabi ko, "Tulungan niyo ako ma'am, kasi sinasaktan na po ako dito."
Mm.
Sabi niya, ba't ngayon lang ako daw lumapit, ba't ngayon lang ako tumawag sa kanya. Eh, ma'am, sinusubukan ko mag-reach out kaya lang natatakot ako.
Okey. So hanggang ngayon, Ma'am Renalyn, linawin ko lang po.
Kasi sa kasi ma'am
Ma'am Renalyn, hanggang ngayon po, wala pong tumutulong sa inyo galing po sa agency, ano? Kahit po dyan po sa foreign agency.
Yes po, kasi ma'am 'pag nagsasabi ako sa amo ko babalik na ako agency, sabi niya tatawag siya ng taxi, hindi niya ako ihahatid sa agency, tatawag siya
Hmm.
Okay, ma'am.
sa taxi.
Okay.
Tapos
Okey na?
Attorney, oo, saglit lang po, Ma'am Renalyn.
yes
Ah, maiklaro lang po natin, yung agency po na Catalyst International Manpower Services ay minsan na po, napasara na po.
Mm. Mm.
No, ah, s- close, close na po ito.
Mister Raffy.
Napasara na rin po ni Senator Raffy.
Mm. Ayun.
Sir Arnel?
Yes, uh, good afternoon.
Ayan po.
Sir, may mailalapit lang po sana kami si Ma'am Renalyn Regalado, isa pong O F W sa Kuwait. At ah, ngayon po, kagaya po ng nasabi ni Shari, napasara na daw po ang ah, kanyang agency na Catalyst International.
Yes, yes, yan. Yan nga po ang nagiging problema kapag ka ho nasasara kaagad, hindi ho na, wala tayo humahabol.
Mhm. Mhm.
Kaya imbis na meron ho tayong habulin, eh nakakalusot. Anyway, ganito, ah, habang nakikinig ako sa inyong usapan, eh pinakontak na ho namin yung ah, ah, kanyang ah, employer at dadalhin siya.
Mm. Mm. Opo. Mm.
Dadalhin na siya sa embassy.
Ayun.
Ay, thank you, Lord.
Mm.
Grabe, action man talaga tong si Sir Arnel. Ano? Sir, ah, kung maaari din po matulungan.
Mm. Diba, ta- teka muna, pero tama ako, Kuwait ito, di ba?
Yes, sir. Yes, Sir Arnel.
Okay, yeah.
Sa Kuwait po ito. At ah, nandito po kasi kasama po namin yung tiyahin po ni Ma'am Renalyn na si Ma'am Maria Elsa. At iyak na din po ng iyak dahil nga po sa nararanasang pang-aabuso ng kanyang pamangkin.
Ganon katagal na ho ba si Renalyn uli?
Ah, seven months pa lamang daw po siya doon, sir, pero araw-araw daw po halos na binubugbog.
First time? First time na bang po?
Ah, first time. Yes po, first timer po siya sa Kuwait, sir.
Paano ho siyang nakalipad sa Kuwait?
Mhm.
Eh di ho ba Hindi tayo pwede magpalipad sa Kuwait.
Hello po, ma'am.
Oo. Ah, Ma'am Renalyn, kailan po ba kayo lumipad eksakto?
Hello po.
Baka ito po yung time, Sir Arnel, na nag, ah, medyo nag-lie low po.
Yung, yung time po ni, ni Julie Biranara, ma'am.
Oo, yung
Yung time po ni Julie Biranara, nasa airport po kami noon ng N A I A, January twenty-two.
Mm.
Dapat po nandito na kami ng
Ah.
Mm.
January twenty-two sa Kuwait.
Baka nasama pa siya dun sa dating batch, sir, na, ah, pwede pa po.
Opo, last batch po kami na nakalipad dito sa Kuwait.
Mm, oh.
Mm.
Anyway, sige, ah, nakausap na namin yung ah, employer.
Doon, doon po. Then, one week.
Dadalhin ka na sa embassy.
Salamat.
Okay. Sir Arnel, ah, bukod po sa pagpapadala sa ating O F W sa embassy, maaari din po ba makatulong ang O W A na mapauwi po agad si Ma'am Renalyn dito?
Of course, well, mad- madali lang po yan sa amin.
Opo.
Basta, ah, wala, sigurado ka naman, wala naman siyang ah, kaso, walang utang.
Mhm. Mhm.
So, madali lang ho dati mapapauwi si Renalyn.
Okay. Ma'am Renalyn, narinig niyo po yung sinabi ni Sir Arnel.
<laughs>
Ah, sinabi po niya na kung wala naman po kayong problema dyan, utang or kaso po sa inyong amo, bukod po sa dadalhin kayo sa embassy, mapapauwi po kayo sa Pilipinas.
Wala po akong utang, ma'am. Hindi po ako hindi po, wala po akong utang, hindi po ako nangungutang.
Opo, ayun po, mabuti pong malaman yan.
Wala po.
Ako na lang po, pakiusap ko na lang ho sa mga kababayan natin
Wala po akong utang.
Mm.
kapag ka ho, ah, first timer, wag na po na muna natin hong paliparin kung, ah, kasi ho, tingnan nyo yung nangyayari, di ho ba?
Mhm.
Ah, ako rin yun ang appeal ko doon sa mga pamilya eh. Tingnan nyo po nangyayari sa atin. Marami na ho kasi rin naman tayong naririnig na ganyan sitwasyon.
Mhm. Sir Arnel, siguro ano po ang, ah, reminder niyo na lang din sa ating mga kababayang O F Ws po na nakakaranas din po ng, ah, pang-aabuso po sa kanilang mga amo, bukod po sa humingi ng tulong of course sa ating O W A at sa, ah, mga iba pa pong ahensya ng pamahalaan.
Madam.
Ano po yung kanilang maaaring gawing first step para po makahingi po ng tulong?
Hmm. May unang-una ho, unang-una ho talaga yung mga numero na kailangan nyo kabisaduhin o ilista, ilista nyo na po.
Mm. Mm.
Meron ho naman one three four eight ang O W A eh.
Mm, ayun.
Um, di ba, yun ho yung, yun ho, yung pagka nandiyan kayo sa Kuwait, plus six three two, one three four eight.
Oo nga pala, may one three four eight.
Papasok ho kaagad sa amin yan para ho matugunan kasi makakadiretso na yon ng kung saan bansa ka naroon.
Mm.
Kasi ho, ano ho eh, ah, madalas ho kasi talagang hindi ko maandi, ayaw ho gamitin yung aming hotline eh.
Mm, mm.
Ah, oo eh.
At least, Sir Arnel, ngayon po ma-remind natin yung mga kababayan natin na meron po tayong hotline sa ating O W A. Ah, nabanggit po ni Sir Arnel, one three four eight, no sir?
If you're in Metro Manila, uh, one three four eight.
Mm-hmm.
Outside of Metro Manila, zero two one three four eight. At kung ikaw nga nasa ibang bansa, dadagdag lang ho yung country code and area code, yung plus six three two, one three four eight, papasok na ho yan sa, sa amin na hotline.
Mm-hmm. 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 Okay. At ano po ang kanilang kailangan na impormasyon, sir? Pa-, baka po, ah, nagtataka sila, ano po yung kailangan nilang sabihin sa O W A para po makahingi ng tulong?
Eh, siyempre ho, yung pangalan nila.
Mhm.
Pangalawa, kung nasan sila. Kasi ho, yan ho yung madalas na nakakalimutan, lalo na yung nasaan sila.
Mm.
Kasi ho, kadalasan, no, magvi-video sila. Ang haba na ho nung sinasabi, pero hindi ho nabanggit yung pangalan.
Mm. Opo.
At saka hindi ho nababanggit kung nasaan.
<chuckles> Mm, mm.
So, doon ho talaga kami nahihirapan eh. Kasi ang hindi ho namin alam paano kukontakin.
Mm.
Kasi i-identify lang namin siya sa mukha at magtatanong pa kami.
Mm.
And uh, yun, yun lang po. Hindi, nakita nyo naman tayo pagka uh, naitatawag nyo. At saka hindi lang naman po ito mga kaso nating natutulong na solve, ano?
Opo. Mm.
Uh, every day, this is what we do.
Mm.
So, nakita ang repatriation natin from Kuwait, tuloy-tuloy po.
Yes, yes.
So, eh, yun naman po rin iba nating kababayan, kung hindi naman po kayo talaga uh, sigurado, eh, hanapin na lang natin kung,
Mm. Mas mabuting dito na lang muna 'no, sir?
kasi di ho ba parang ito, mga ilang beses na rin tayo nakakapagpauwi, eh, hindi naman ho bagong balita na meron tayo lagi na, naaawa rin kasi ako eh, di ba?
Opo, opo.
Na, kung ano, tingnan na lang natin kung ano magagawa natin dito.
Sige po at, ah, Shari, alam mo naman subok na subok na po natin si Admin Arnell Ignacio 'no.
Hmm.
Garantisado na, attorney.
Garantisado po talagang action man kayo, Sir Arnel, within one week.
Yes po.
Opo.
Yung mga kababayan natin na nire-request natin sa kanya, in fact,
Yes.
Hmm.
talagang napapauwi po nila.
Oo.
At kami po talaga, Sir Arnel, ay malaki po ang pagpapasalamat at, ah, saludo po sa inyong gawain dyan sa O W A.
Oo. Eh, ang O W A ho kasi naman, alam nyo, bihasang-bihasa na sa ganito.
Mm.
At uh, maraming salamat sa suporta ni Senator Raffy, siyempre.
Opo.
Yan ho, lalo nagbibigay sa amin ng kumpiyansa na talagang gawin ang aming trabaho ng in full dedication.
Mm. Mm.
Kaya, at saka alam nyo naman, eh, hindi na ho ito trabaho sa akin. Kapag ka naririnig kong nagkakaganyan yung sitwasyon ng ating O F W, siyempre naaawa ako.
Opo.
Eh, ano naman po ang gagawin natin?
Tama po.
Di iuwi natin sila.
Mm.
Kaya kung, kung maaari nga lang hong talagang tulungan na, huwag nang lumipad. Eh. Eh, hmm.
Kaya nga po eh. Sige po, maraming maraming salamat po ulit, Sir Arnell Ignacio, ang atin pong O W A Administrator, ang action man ng O W A, sa inyo pong tulong at, ah, kami po ay umaasa, sir, na mapauwi na po natin ang ating kababayan na si Renalyn Regalado.
No.
Maraming salamat, sir.
Sige po, i-update ko po kayo. Siguro maya-maya lamang uh, dahil nakausap na naman yung employer. Eh. Sige po, i-update po kayo.
Sige po, sige po.
Sige po.
Salamat po, salamat po, Sir Arnel. Salamat po muli sa ating O W A Administrator, Sir Arnell Ignacio.
Okay.
Ma'am Renalyn.
Ma'am.
Yes, ma'am. Ma'am, ah, kagaya po ng nabanggit ni Sir Arnel, nakausap na po yung employer. Ah, siguro, sabi niya kasi kanina, kakausapin lang niya ulit yung ating, ah, embassy.
Hmm.
Ano? Ita-transfer na po kayo sa embassy, ma'am. So, wala na po kayong iisipin. Ah, agad-agad po kung kailangan niyo ng medical attention, ma'am, Kami po ay makikipag-ugnayan sa embassy para po mabigyan din kayo ng medical attention.
Thank you po.
Ma'am Elsa, meron po ba kayong mensahe para sa inyong ah, pamangkin? Pa- palakasin niyo po yung loob niya, ma'am.
Renalyn, lakasan mo yung loob mo na.
Mama, mama.
Sige, ma'am, lakasan niyo para marinig po niya.
Nan nandyan na ang tulong para sa iyo.
Mama.
Dasal ka lang lagi sa ating Panginoong Diyos. Basta dasal ka lang. Nandiyan na, nandito na tayo na sinasabi mo hingi ako ng tulong, nandito na. Mahina ang loob ko pero pinalakas mo na. Pinalakas ako ng mga anak mo. Nang dahil sa mga anak mo na naghihintay sa iyo. Kaya ta- pakatatag ka. Maraming salamat din po, Sir Ignacio, sa tulong mo kay Sir Raffy. Marami pong salamat sa tulong na binigay niyo sa amin.
Sige po. Mm-mm.
Na kami bagamat isang mahirap, tinulungan niyo pa rin kami. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa inyo po, ma'am. Attorney, salamat po.
Wala pong ano man, ma'am.
Sana po tuloy-tuloy ang biyayang pagkaloob sa inyo ng Panginoon, ma'am, attorney. Salamat po.
Opo, ma'am. Wala pong ano man, ma'am. At ah, talagang dasal po namin na matulungan po natin agad si Renalyn. Ma'am Renalyn, meron po ba kayong mensahe kay Senator Idol? Nanonood po siya ngayong hapon.
Sir Raffy, maraming salamat po. Salamat po kasi makakauwi ako. Matagal ko na po sinabi sa amo ko na ba babalik na ako agency kaya lang lagi niya sinasabi, magtatawag siya ng taxi, ipapahatid niya ako, pero papahuli niya din ako sa pulis. Kaya salamat Sir Raffy. Salamat talaga, salamat ng marami. Wala po akong masabi kundi salamat po.
Okay. Maraming salamat po sa pagtitiwala sa Wanted sa Radyo. Ma'am, magpatat- magpakatatag po kayo. Paparating na po ang tulong. Ah, kami po ay subok, again, subok na po namin sila Senat, sila Sir Arnel.
Salamat.
Magbibigay tulong na po tayo agad-agad at ah, mapapapunta na po kayo sa embassy ng Kuwait.
Thank you po, thank you.
Okay. Maraming salamat po, Ma'am Renalyn.